Napanood mo na ba ang mga kumakalat na video na ito, kung saan di umano'y bigla na lamang nawala ang mga tao sa mga nasabing video? Ang una nating video ay kuha sa isang dashcam na naka-install sa loob ng isang preschool bus. Sa video ay makikita ang isang tila normal lamang na senaryo sa loob ng isang bus, malinaw na makikita ang driver, at ilang bilang ng mga kabataan na umano'y ihahatid pa lamang sa kanilang mga eskwelahan. Tila normal lamang na biyahe ng mga ito ang makikita sa loob ng nasabing school bus. Sa pagpapatuloy nga ng video ay makikita na sinaway pa ng driver ang ilang mga bata na umayos ito sa kanilang mga pag-upo, bilang parte ng safety ng mga ito. Ilang sandali pa ang lumipas ay ito na ang nakakikilabot na nakuhanan ng camera.
Everybody listen up. You need to get in your seats right now. Hey, you kids, step forward, please. Facing forward, thank you. That's what I like. That's what I like. Whoa, whoa, everybody hang on! Oh, is everybody okay? Kids! Kids!
Pinellas County school bus driver is now under investigation tonight.
Sa parte ngang iyon ng video, ay makikita na matapos ngang paayusin ng driver sa pag-upo ang ilang mga bata na wala sa tamang ayos ng mga ito sa upuan, ay makikita nga at maririnig sa video ang tila ba isa sanang insidente ang kanilang kakaharapin, ngunit bago pa nga sapitin ng nasabing bus ang insidente, ay bigla na nga lamang nawala na parang bula ang mga estudyante. Makikita din sa video na naginhawaan ang driver ng bus, matapos nitong tila maiwasan ang dapat sanang insidenteng kakaharapin nila, ngunit nagulantang ito nang makita na wala na nga sa kanyang likuran ang mga batang sakay nito. Sa isang video pa na lumabas, ay mapapanood ang eksena naman matapos na lumabas ang driver at humingi ng tulong sa isang pulis, tungkol sa misteryoso ngang pagkawala di umano ng mga sakay nitong estudyante.
Do not move.
They just went.
I'm gonna take a look. Hello? Hello, police? Anyone on the bus? Hello? Is anyone on the bus? Can anyone hear me? Hello? Coming to the back of the bus.
Ang sumunod namang video na ito, ay tila kuha naman mula sa isang C C T V camera sa loob ng tila isang ospital. Sa video ay makikita ang tila isang waiting area sa lugar kung saan ay nakaupo at naghihintay ang mga tao sa nasabing establishmento. Maya-maya pa ay ito na nga ang nakuna ng nasabing C C T V camera.
Sa isa pang video na lumabas na kuha din sa lugar, ngunit kasama na dito ang iba't ibang parte ng nasabing establishmento, ay ganoon din ang nahagip ng C C T V camera. Sa huli nating video, ito naman ay kuha ng isang manonood mula sa telebisyon, na mayroon live na ini-interview sa balita ngunit ito ang kanyang nakuhanan at napansin.
Village now. Live news oh.
Go to work, and then we have no job.
See am.
No job. No
She disappeared. Clean. Is that is that wait, when that?
Live news yesterday.
Sa moderno na nating panahon ngayon, kung saan ay hindi na din kapanipaniwala ang nagiging kakayahan ng mga makabagong teknolohiya natin, na sa sobrang galing na nga ng mga ito, ay tila may kakayahan ng ang dayain ng ating mga mata sa isang iglap lamang. May mga bagay man na kamangha-mangha o nakakikilabot, ay mainam pa rin na maging mas mapanuri tayo sa mga napapanood natin dito sa social media, dahil may mga pagkakataon, na may mga iilang individual, na sadyang dadayain ang ating mga mata para lamang makuha ang ating atensyon. Ikaw, ano ang iyong palagay? Isa nga lang ba itong likha ng pagiging moderno ng ating teknolohiya, o isa itong kababalaghan na nakuna ng mga lente ng kamera? Ikaw na ang humusga.